Yung nausong Tokhang, maganda yun, yung proposal ni General Bato de Rosa, ngayon Senator Bato de la Rosa, yung Tokhang. Karamihan sa atin, pag sinabing Tokhang, akala yung papatayin ng tao. Hindi eh. Ang ibig sabihin ng Tokhang is katok and then hangyo. And then sabihin, uy, ikaw ay nagda-drugs daw, balita namin, sumurrender ka na. Maraming tumugon. In fact, kahit na hindi kinakatok at hindi hinangyuan, kusang mga adik pumupunta sa barangay para magpalista, pumupunta sa PNP para magpalista, adik po ako. Ano nangyari? Ang sinasabi ng mga pulis, o sige, adik ka, kunin pangalan. Okay, Mario, Juan, Pedro, sige, uwi na kayo, wag na, magpakabait na kayo. Sa tingin nyo, yung mga pinauwi na magpakabait, hindi nagpakabait yung kasi adik nga eh. They end up being salvaged. Kasi nga, umulit pa. O, kailangan nila magtulak ng droga para may pangsuporta sa kanilang bisyo. Yun yung mga pinapatay. So sana nandun na nga yun, nag-surrender na, eh sana ang ginawa, ni-rehab.